Guys, nagpaguyod ko kay napatay naman ang salakyan ta. So ara ko ginaguyod ko subong, oh. Arang gaguyod sa ako, no. Si Nong Melchor, taga San Enrique nga shop. Kay diri ko nag naabriya sa area sang Bago. So siyang pinakalapit di nga, ano, pinakalapit nga shop nga kilala ko. Siyang naguyod subong. Ayo kay kadasig anong Melchor, isa lang katawag ara sa dayon. On mga iban-iban pa natin mahakulan sa kitis dalan. Way pa ni nabalaan basta kasampaw ang bearing kay kalain sang andar, basta nasampaw ang bearing sa crankshaft, wala takbalo. Ay subong guys, pag-uyod ko kanong Melchor.